Yan guys, sinundo kami ni Papa para makapunta kami sa bukid.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls.
Guys, andito tayo sa bukid after one month. Kilala mo pa ako? Guys, nagugutom ako kasi lunch na ngayon. Late lunch pala. May nakita akong pagkain dito. Yan. Mag-rice tayo syempre. Rice tayo. Yan. Gusto kong kumain. Ano bang pagkain din eh? Mm-hmm. Ito ay tira-tira. Nagugutom ako ga. Ha? Aha! Hmm? Ito mga binili lang ulam to. Ito. Ito. Kain tayo guys.
Ano ulam eh?
Sarap. Tapos may puto pa. Puto.
Hindi natin ilagay. Yan, sinisipag guys yung aking anak.
Ah, ako eh.
<laughs> Dito tayo anak, dito tayo.
Saan? Saan tayo? Ano yan?
Ayan. Nga nga yun.
Nga nga.
Nga nga, gusto mo ka magnganga?
Ayo.
Kasi may gulay yan dito sa likod, hindi daw napupuntahan ng mama. Yung kalabasa ba? Tingnan natin kung may makukuha tayong gulay para mayroon tayong maiuwi bukas sa ano, bukid, as bukid. Sa ano, sa Batangas. Yan.
Maleta.
Ay, sayang yung mga bulaklak. Dapat sa maaga, maaga ito kinukuha. Ay, nawala na.
Ayun.
Tab-
Wala. Ayaw mo?
Ay, ano na, pangit ng magugulay. Alam niyo ba guys, sa Batangas, ang mamahal ng gulay. Grabe. Yan, upahan kita dyan. Promise. Bigyan kita ng pera. Dahil,
Wait lang, wait lang.
ang alam ko may bunga ito eh. Hindi nabisita ng mama. Baka nakuha na ng iba.
Okay. Baka may ano na dito, mami. May...
Alin?
Malay mo may ano na.
Dali, magkuha tayo ng bunga.
Ito, bulaklak, mami, oh.
Eh kasi nga masira na, anak. Ito dami itong bunga.
Hindi, ano pa, okay pa, oh. Bagong ano pa.
Masira ang bunga. Baka nakuha na ng iba ang bunga.
Ayun, mami, oh, yun, oh.
Saan?
Bulaklak, oh, yun, oh.
Init.
Ayun, bulaklak, may.
Ito, bulaklak. Kaso ay, sa umaga dapat ito kinukuha.
Okay pa.
Painitan na.
Sakit kasi ng ano, nakakatusok ng mga...
Ano bunga?
Wait lang. Ah! May gabi ba to? Naku, may nagnanakaw ng gulay. Sino yan?
Ba't kaya dito bumunga? Bulaklak lang siya ng bulaklak, no? Or hindi lang makita talaga yung bunga. Yan yung kalamansi, oh, gabon na. Ito pa.
Ay, dito nadidiligan.
Grabe ka, dilig pa ang hinahanap mo. Ayan na, sa, nasa ano? Sa... Video mo ako. Video mo ako.
Ito init ha. Mainit. Ito tayo ng papaya guys. Oh. Tingnan nyo guys ha, papaya. Ay, para makita niyo guys. Ito. Papaya. Hmm.
Nangunguha na naman namang yan.
Busog na naman ang mga mangyan. Iuwi ko to guys sa ano, sa Batangas. Mahal ito.
Kano yan? forty?
Kasi nga naman doon, kinikilo lahat. Ayoko na, okay na yung talbos kasi pangit naman pag may anong madaming. Ay, ito saging, oh. Nakain na nung, tingnan nyo guys, pakita ko saging. Hindi ko napan, oh.
Saan?
Kinain na ng ano to, ng paniki.
Ay, kinain na nga.
Ito, oh. Sayang naman.
Okay lang yan.
Sana. Baka masira ang beauty mo.
Aray ko. Tayo.
Sisihin mo pa ako. Ito. Shout out kay Lani na hindi ko kasama, naiwan siya sa Batangas. Kasi si Ren doon din pumapasok guys. Lahat ng mga bata nandoon na siya. Nandoon na pala. Yan. Alam nyo guys, dit, doon sa ano sa Batangas, ganito lang kadami oh, nasa saluyot. May saluyot din doon. Ganito kadami, sampung piso doon, di ba? Grabe no?
Grabe naman, Zaylab.
Grabe talaga. Kaya dito, sasamantalahin natin yung makukuha natin. Ay, bakit saan galing ere? Binunot ata yung halaman ko doon eh.
Ha?
Ano yun? Saluyot din yung nandoon?
Give.
Dito. Ay, kalamansi oh. Ay, wala pang kabuti. Guys, kalamansi oh. Kalamansi. Kumuha ka ng kalamansi, region. Ito ang saluyot. Ano dito guys? Um, two P M na po ng hapon. Yan. Ay, ano ba yan? Doon na, may nakita akong saluyot doon na. Parang magaganda yung saluyot doon sa dulo.
Ang tanong, sino kakain nan? Ikaw lang.
Kami, ay, kakain si Kisaya, si Tita Lani, ako.
Ah, kaya ba?
Hindi ka naman kumakain kasi hindi ka naman kambing, kami kambing eh. Mm-hmm. Ay, oh. Katang yung kalamansi. Guys, kalamansi, oh. Oh. Daming bunga, oh. Daming bunga ng kalamansi. Oh. Maliliit pa nga lang. May kabuti siguro dyan. Galingan mo yung mata mo.
Ayun, kabuti oh.
Saan?
Ano ba, saan ba natubo yan? Sa lupa o sa may parang ano?
Sa ano din? Doon sa mga saging.
Halaman. Ay, saging oh.
Are oh.
An, kung may kabuti dun.
Ayun, saging oh.
Kaya,
Saan? Ay, ikaw ba dapat?
matutuwa sila ni sa pasalubong ko guys, sa luyo. Yan. Eh. Nakulog. Naririnig nyo guys, nakulog. Kumukulog.
Nagagala ako.
Sige, magala ka dyan. Ipakita mo.
Naghanap akong kabute.
Sige, malay mo, may kabuti dyan. Nandiyan kaya sila Maripe. Gala tayo dyan dyan. Gusto mo?
Saan?
Hindi na Maripe.
Pwede.
O, sige, pagkatapos nito. Kukuha ka daw ng ano, ng, ng buko. Guys, nagpapaabuno pala sila ta papa ng palay. Hmm. Palay po ngayon yung ano ngayon tanim, kalahatan. Dahil nga tag-ulan, yan po yung gustong-gusto ng palay. Guys, pupunta tayo doon sa ano namin, sa bukid. Yan, dalawin natin. Ang nakatanim po doon ay ano, uh, palay din siya. Sabog. Sabog tanim po ba? So yun, puntahan natin. Lumilipat yung sombrero ko.
If I fall, then I'll get back up, try again, come back.
Guys, ito na po yung ano, yung ating patanim. So, ang nag-manage po pala nito ay ano, yung pinsan ng asawa ko, si Alan. Hi kay Alan, thank you so much. So, siya na lang guys yung aming ano dito pinagtrabaho. Pero sa amin pa rin po yung gastos. Kaya pa rin yung gumagastos. Siya lang yung ano, uh, gumawa lahat. So, sana makaani ng maganda. So, yan oh. Mukhang ano, wala naman siyang damo. No? Malinis na doon guys. Kasabi ng papa, doon sa tabing ilog doon, pinaano daw yun, pinatabas sa mangyan. Yun. Oh, ganda. Ito po ay ano, sabog tanim. Hindi siya yung talok. Ano yung talok guys? Yun. Hindi siya talok, kundi sabog tanim. So hindi na po tayo pupunta doon sa dulot. Baka may makasalubong tayong ahas doon. Tapos baka maabutan tayo ng ulan dahil nandiyan na yung ulan. Nasa bundok na pala. Kasama ko pala yung anak ko. Hi! <laughs> Buti lang to, ano, game. Kaya ito yung sinama ko eh, si Rayjun. Hindi yung panganay.
May damo oh. May damo oh.
May damo? Eh, okay lang yan. Yung maliliit na damo, okay lang yan, nak.
Ano yan? Ano yung damo? Ano yung damo?
Damo nga yan, nak. Damo.
Ang ganda, ang linis ng palay, no? Malinis. Pero wala pa siyang ano, hindi pa siya yung parang uh, bubunga, wala pa. Yan. So, ayun guys, hindi na po pala guys ako yung nagmamanage dito. Kasi nga, yung mga bata ay lahat nandoon na po. Nung si Kisaya pa ay dito pumapasok, ako po yung nagmamanage dito. So, yun. Kaya sabi nung last na patrabaho ko dito, yung mga mangyans na uh, magtatrabaho namin, nalungkot sila nung ano, nalaman nila na sabi ko, hindi na ako yung magmamanage dito ng ano, ng aming bukid, iba ng tao. So yun, sabi nila, ano, bakit daw? Tapos sabi nila, ah, wala na daw tao na ano, nakagaya ko na yung masyadong ano, yung parang inaasikaso ba ng gusto. Kasi guys, yung na, nung nandito ako talagang asikaso ko guys yung mga yan, yung mga ano, yung mga magtatrabaho namin. Ganon din kay Lani. So yun. Kaya nakikita niyo sa mga vlog ko, nilulutuan ko, pinamimerienda ko. So yun. Pasawa kumbaga. Ganon talaga kasi galing pa yun guys ng ano, ng bundok, ng mga tribe para magtrabaho. So yun. Tinapa, tinatapatan natin syempre guys yung pagtatrabaho nila. Ayan. Dito guys, ang, ang dulo po nito, ilog na po yan. Dito po kami dumadaan dati, tapos ang lusot niyan ay dito sa may kasagi. Ta, kaso, hindi na po siya pwedeng daanan dahil malalim na yung ilog dahil nag-uulan na siya eh. So tayo na guys, balik na po tayo doon. Saan yung kutsara? Itsugas talaga to si Rachel kung saan niya nilalagay yung kutsara eh.
O, kuhanin na lahat ang buko. Oo, yan. Oo. Yan ha?
Ito guys yung namiss ko, buko.
Alin?
<clears throat>
Hindi, ito ito nasa mababang ito. Dito ka kumuha. Ay, yung taas na yun.
Hmm?
Magulang na yun. Wala na lang.
I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars.
With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust and go beyond. Expectations and dreams to be stronger, to push harder than before. It's a time for change. We're standing on the edge of greater. Let's keep chasing the sun to what can be done. Let's go beyond, go beyond. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond, beyond, to go beyond.
Siguro kaya ako yung nagpantal-pantal ang katawan nung nilinis ko yung harapan.
So yun guys, yun lang po yung ating vlog sa buong maghapon. Nakagala po tayo dito sa bukid kahit po two days lang po kami ni Rajon. So bukas pala guys ay back to reality na po. Uli, back to ano, Batangas na po uli kami ni Rajon. So yun guys, uh, babalik at babalik pa rin naman tayo dito sa bukid. Medyo na busy lang po ako. Siyempre guys, uh, mas priority ko po yung mga bata kasi nga po uh, kailangan po nila ng gabay ba. So yun guys, thank you so much po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. Medyo maulan pala guys dito sa uh, Mindoro. Tuwing hapon pala umulan pero sa umaga hindi. So yun guys, ingat po tayong lahat. Ayan, bye-bye. Ingat po tayong lahat.